Kaibigan, samahan niyo ako dahil ang gagawin nating almusal ay mababa ang blood sugar mga kaibigan, no? So ito yung ating Nordic oats mga kaibigan, no? Kumuha lang tayo ng 1/2 cup na raw or rolled oatmeal. Diniluto natin mga kaibigan, 1:2 ang ratio ng pagluto mga kaibigan. 1 oatmeal 2 parts ng tubig. Ayan. So pakukuluin lang natin or palulutuin lang natin sa loob ng 4 na minuto hanggang 5 minuto, no? Sa dahan-dahan lang apoy. Ayan, no? So susukatin muna natin ang ating rolled oatmeal mga kaibigan, no? So Nordic po ang ating ginamit at 1/2 cup lang, no? Half cup lang ang ating lulutuin mga kaibigan. Dahil dadami naman yan once naluto na, no? Tapos, yan, lalagyan natin yan ng 2 parts, no? So 1/2, half cup, 1 cup naman yung tubig, no? So 2 parts yung tubig mga kaibigan. Tapos, lulutuin lang yan sa dahan-dahan na apoy mga kaibigan. Ayan. After 5 minutes mga kaibigan, luto na yan. No? So, ihanda na natin, no? May kasamang itlog. Boiled lang po ang ginawa natin, saka kunting asin mga kaibigan. At sinamahan na rin natin ng pipino para magkaroon naman ng iba-ibang lasa, no? So ito na ang resulta ng ating pagluluto mga kaibigan. Ayan, no? So ang ating gagawin ngayon, meron tayong pipino, may isang itlog, may Himalayan salt, at saka ito na yung oatmeal, rolled oatmeal ng Nordic mga kaibigan, okay? So ito na. Para makuha natin yung aking blood sugar ngayon bago tayo kumain, susukatin ko muna ang aking blood sugar mga kaibigan, you know? Ito na. Yan. Yan. Ilan kaya ang blood sugar natin ngayong umaga mga kaibigan? Ayan. 131 mg per deciliter ang ating blood sugar ngayon. So kakain tayo mga kaibigan para makuha natin yung increase, no? Yung glycemic load nito. Ayan. So hahalo ko lang yung itlog. Gusto ko kasi ito ay nakahalo sa asin. Ayan. Dudurugin ko lang mga kaibigan doon sa asin. So ito na. Ito na ang ating oatmeal rolled, no?
Yan mga kaibigan, no, ang sugar ko bago kumain ay 131 mg per deciliter. Ang oras ngayon ay 9:05 mga kaibigan. Mamayang 9:35 ay susukatin ko ulit ng ating blood sugar para makuha natin kung ilan ang naging increase ng ating blood sugar after kumain ng 1/2 cup raw rolled oats and then 1 boiled egg at saka kalahati ng pipino mga kaibigan. Okay? Shout out nga pala sa Ako Bicol Party List, no? Sila po ang sumagot sa ating open heart surgery, yung ating aortic valve replacement, no, sa lahat ng gastusin sa hospital. So maraming maraming salamat sa Ako Bicol Party List. Kaibigan, no, naka 30 minutes na tayo. Ang oras natin ay 9:35 na ng umaga. So susukatin na natin ang ating blood sugar after tayo kumain ng ating ginawang pang-almusal mga kaibigan, no? So kung ilan ang ating blood sugar. Kanina ay 131 mg per deciliter. Tingnan natin ngayon mga kaibigan kung ilan ang magiging increase. 131. Bago kumain. Ngayon naman ay ilan yon? 170 mga kaibigan. So 40 lang ang nadagdag sa ating blood sugar mga kaibigan, no? Pumasok tayo doon sa level, no? Hanggang 200 kasi ang dapat na magiging sugar natin after kumain pag tayo ay diabetic, no? So ito ay pumalo lang siya ng 170, no? From 131 to 170. Maganda po yung ating eksperimentong pagkain mga kaibigan, no? So hindi masyadong nagsushoot up ang ating blood sugar. Ayan, kung gusto niyong subukan, ay ilalagay ko sa description dyan kung paano kayo makakabili nitong Nordic oatmeal mga kaibigan. Ayan.